Hindi wow. Huwag ka na mag-go!
Hello guys, maglaba muna tayo.
Nang may organize.
Tulong-tulong lang, no? Tulong-tulong lang sa mga yung asawa na may trabaho. Tulong-tulong lang tayo. Di ba? Yung mister na walang trabaho, ay tulong sa paglaba, no? Tulad nito, oh. Ako ay yung misis ko may trabaho, kaya walang maglalaba.
Timingin yan, guys.
So ako, panggabi naman, ang trabaho ko, panggabi, sa araw wala akong pasok. So kung wala akong ginagawa, ako na maglalaba. Kasi yung pag-abot ng misis ko, galing sa trabaho, pagod na. Kaya pag pagdating niya, pagod na siya, hindi na siya makapaglaba, no? Kaya tulong-tulong sa mga may pamilya, may asawa, no? Yung lalaki walang masama na maging labandero, no? Tulong-tulong lang. Hindi na sinasabi na mawala yung pagkalalaki mo pag naglaba ka. Oh. Tulong-tulong lang tayo, no? Sa paglaba, halimbawa, misis mo may trabaho. Eh, ikaw naman na walang kang trabaho sa araw, ikaw na maglaba.
Mamaya, atas ko niya kahit sablay mo naman sa nagsalita yan.
Para sa ganun, pantay.
Pag natulog mo, ano na yan,
Walang ano, hindi na yung misis mo pagdating, pagod na, maglalaba pa. Oh. So, ikaw na maglaba.
What? Sino nagmumura?
Hmm.
Nagmumura ka, Joy? Bubugbugin What?
So, ito, kanina ko pa to inano. Kaya ko lang binidyo kasi mahaba eh, kung binidyo ko lahat. Kaya, ito, sabunan ko na to. Kinusok-usok ko na, sabunan. So, banlawan ko na to. Kasi ako lang mag-isa dito eh, at saka yung anak ko, no? Yung anak ko naman busy sa pagre-review. Kaya ito, babanlaw muna ako. Yan. Tapos, ganyan lang naman yan. Kasi mamaya, dryer lang. Pagkatapos dryer. Tapos sampay na. Ba? Ganun lang. Kaya sa mga ano, sa mga lalaki, no, walang masama na maglaba tayo, no?
Uh, tulong-tulong lang. Tulungan natin yung asawa natin kung may trabaho, di ba? O, ayan.
Away dyan.
So, ganoon lang. Uh, tulungan lang tayo mag-asawa para hindi naman pagod yung isa, hindi naman. Porque kung babae, maglaba lang siya, lagi lang siya ba? Hindi. Kasi nagtatrabaho siya. Okay lang kung wala siyang trabaho, ikaw may trabaho. Yung misis mo walang trabaho, pwede yun na siya ay maglaba. Pero kung dalawa kayo may trabaho, halimbawa, ako, panggabi ako, sa araw, wala naman akong trabaho. So, ako na maglaba, no? Sampay ko na. Pagdating niya, yung tuyo naman, siya ang tagaligpit. So, nakasampay naman yung basa. Ganun lang. Uh, tulong-tulong lang. Hindi naman kawalan sa pagkalalaki natin yan. Maganda nga yan yung mag-asawa, nagtumutulong-tulong eh, no? Nagtulungan mag-asawa. Para walang ano. Kaya maging magulo yung pamilya kung walang pagkakaisa mag-asawa. Dapat pantay, no? Pantay. Yun lang. Maraming salamat sa nakapanood sa aking video, no? At pakipindot lang yung subscriber at saka yung bell icon, no? At pakishare na rin natin para sa mga lalaki na ayaw maglaba, no? Mapanood nila, no? Ayan. Uh, maraming salamat sa pagtangkilik sa aking vlog, no? Sa Ka Agila T V, no? Nakalagay dyan na Agila Vlog sa ibaba eh. Ka Agila T V, no? Hanapin nyo lang sa YouTube, Ka Agila T V. Yun, type mo yun, makikita mo yung mukha ko doon, kung anong ginagawa ko doon. Oh, yun lang. At hindi naman ako mahaba na nagbablog, maiksi lang. Kasi pag mahaba na, wala na, magsasawa na yung manonood sa'yo. So ito malaking tulong to, no, sa mga lalaki na ayaw maglaba. Maglaba po kayo. Tulong-tulong po. Tulungan po ninyo ang asawa nyo kung wala naman kayo, wala kayong ginagawa. Nakahilata lang kayo dyan, tapos yung asawa nyo busy na busy. Ano ba, tulong ka magluto, maglaba. Hindi na, ano ka lang, yung lalaki, palaki lang ng tiyan, no? Palaki lang ng tiyan. Tapos pagdating ng gabi, bugbog, bugbugin mo pa yung asawa mo. Oh, ay mahirap yun, no?
Manahimik kayo, guys.
Oh, yun lang. Maraming salamat sa mga lalaki dyan, ano? Maglaba na kayo dyan. Kung mayroon kayong labahan, maglaba na kayo. Oh, ayan. Ah, maraming salamat. Ah.